So yun, good day. Panibago na namang ibaback job natin sa home finishing journey natin, no? So flex tape. Pag mga after 1 year, ano na ba nangyari dito? So hindi ako naging satisfied, kaya ibaback job natin to, no? Tingnan natin kung anong naging resulta pagkatapos ng isang taon na. Tingnan natin to. Babakbakin natin ngayon to, tapos papalitan na lang natin ng, abangan nyo. Oh, ayan naging resulta. Hindi naman namin siya ginagalaw-galaw parati dito. Pero yan, pumuputok. Kada bilad ng araw siguro, tapos ulan, nababasa. Ito yung duksungan kasi. Ayan o, ayan o, duksungan na itong bubong namin na PVC. Eh, medyo malaki yung gap. Malaki nga ba? Eh, hindi ganun. Yung sa iba malaki. Medyo malaki yung gap, kaya flex tape nilagay namin. Masyado, magiging mas magastos kasi kung sealant ang ilalagay natin. Pero <laughs> yun nga, sealant na ilalagay na lang natin dito. Di bale na mapagastos. At least quality naman. At hindi na pabalik-balik. Ay, yan. Yung malalaking gap, ayun na lang yung tignan natin kung paano diskarte. Matatanggalin ngayon ng kasama ko. Yung ano natin. Paano bang nangyari talaga. Yan, basta lumulutong, tapos nabubutas. Kumukulubot kasi ito, umuurong yan, oh, pati lalo dito sa kilikili. Yung pinagtupian. Yan, oh. Yan. Tsaka yung unang layer ng ano, may plastic siya. Yung unang layer ng neto, natitiklap din. Ito, nalipad na nga yata ito eh. Diyan ka pa umuna. Dapat dito. Kasi malaki yung awang dyan eh. Wala na. Tinanggal mo na eh. Itong isa, yung itim, hindi na to flex tape eh. Nauna na namin itong pinalitan. Anong tawag dito? Kalimutan ko na. Ito, rubber naman to na dumidikit. Kaya lang, kinulubot din ng ano araw oh. Yan, kumukulubot talaga siya. Kaya isisilat na lang natin. Tingnan natin kung gaano kakapal yung gap nito. Kaya flex tape nilagay namin eh. Yan oh, laki ng gap oh. Eh, yung pandikit. Ayan, yung pandikit naging ano na. Kulay brown. Ay, nagsilat na rin pala kami dito. Hindi pa namin tinuloy. Ayan, tignan nyo. Ang bilis na madurog oh. Ah, pero malagkit pa din oh.
Lagkit nga eh.
Ayan, parang natunaw kasi siya ng araw. Kaya lumambot.
Sige, tiklapin muna yung lahat. Pati pala, kaya flex tape nilagay namin para matabunan itong mga tornilyo. Para di kalawangin. Kaya lang ngayon, expose na siya. Baka kalawangin. Ah, lagyan na lang natin ng sealant din yung ulo. Ayun, ulo ng ano, tornilyo namin. Black screw pala nilagay namin dito. Hindi ano. Hindi tek screw. Ayan, ganyan, ganda durog-durog, no. Ayan. Tapos, ito yung pangsisilant natin. Dapat yung ubra sa bubong, yan. Anti-UV, anti-fungus, waterproof, glass. Pwede sa glass, pwede sa weather resistant. Yan. Ito, iba to. Pang ano naman to. Exterior. Ayan. Basta iba-ibang klase ng ano eh. Ng sealant. Pero iba rin to. Luma na. Itong mas maganda. Kasi weather resistant. Ito yung pambubong eh. Ito pang cabinet to eh. Ito pang glass. Oh, watch and learn ha. Ganito. Ayan, nakaganyan, di ba? Ito yung tututok nyo sa kilikili. Ay, laki ng ano. <laughs> Laki ng awang talaga. Oh. Yan mo na. Unti-unti na lang natin. Oh, di ba? Nalagyan naman. Kahit guhitan mo lang muna kasi ano. Sa pangalawang mano mo ano, mapupunuan. Yung unang guhit para lang mabarahan. Kuha mo? Huwag ka na. Yan, pag gusto nyong hagurin kasi medyo pangit ang pagkakalagay. Yan, tubig na may sabon, i-spray lang natin. Ayan, ayaw ma-spray. Tubig na may dishwashing. Tapos saka hagurin, oh. Di mas kumapit. Pwede mabasa yan eh. Diba? Tignan mo naman, sa sobrang kapal, sinasalpakan na namin ng tissue para mapamanipis man lang yung ano, magiging pahid namin ng sealant. Pero mamaya, perfectin mo pa yan ha. Para makamenos lang ng sealant. Tissue, sabay sealant. Yan, tapos pagtagal, sisilant na naman ako niyan, hula ko. Kasi hindi naman yung panghabang buhay eh. Araw, ulan, minsan nagtitiklap din. Hirap talaga kalaban ng ano, yun ang kalikasan. Ito, sinilant na pala namin yan dati. Oh. Tapos tinigilan lang namin. Kasi ang daming kinakain. Oh, dumikit naman yung sealant, di ba dati? Noblehan na lang tuloy.
Tapos siguro pahiran natin ng waterproofing na ano no, yung pwedeng expose sa araw <coughs> para hindi siya mabukbok ng ano, ng araw ulan. Pagkasilat natin, pahiran natin waterproofing na ano. Ano ba yun? Fortress. Yung pinampahid ko sa balkonahe. Pati itong bubong, pintura na rin natin ng waterproofing. Natiklap na yung pintura eh. Oh. Ay, ayun oh. Sobrang dikit na dikit oh. Tsaka pag hinihila mo, nadudurog na talaga eh, no? Ayan oh, di na talaga maano. Kumapit na kumapit din talaga. Kaya lang nagbibitakan nga sa kanto. Sa may siwang mismo. Eh mabubulukin yan yung ano natin. Yung rafter sa ilalim. Kaya tiyagain natin to. Sobrang hirap. Sobrang hirap din talaga tanggalin eh. No? Tigas eh. Kapit na kapit. Dapat yata din natin tinanggal. <coughs> Pero tiyaga lang. Tiyaga lang.
Grabe oh, dami rin namin natanggal oh. Sobrang hirap tanggalin oh. Diba? Kalat na. Okay lang yan.
Yan, tapos na. Pero hindi ako makalapit. Sakit nga. Ay. Oh, nilinis na rin namin konti. Yan, yan nangyari sa may tissue. Oh, medyo matigas na. Pero patigas-tigasin lang natin ng konti. Tapos di pa ako kontento dyan. Papahiran pa natin ngayon ng waterproofing para nakabalot siya ng waterproofing, di mabilad sa araw. Tapos pag natiklap pa rin uli, sealant uli natin. Banat na lang yan ng pintura yun. Tapos nakita niyo matingkad. Doon kami medyo nagpakapal ng waterproofing. Siguro naman dikit-dikit na yan. Tapos kala ko magre-react sa ano, silicone yung ano, waterproofing. Baka magkaroon ng reaction sa chemical reaction ba. Pero hindi naman. Kaya yan. Doble-doble na yan. Sana naman di na tumulo. So, update namin kayo sa mga susunod pa natin pwedeng i-backjob dito, no? Pagtapos namin tumira ng isang taon. Ayan. Goods na. Saka gumanda tignan. Okay. Thank you sa mga susunod pa nating video.